Hello guys! Good afternoon. Today is January six. So ito na yung update namin sa aming farm. Maliit lang to guys, pero hanggang dun yan. Boom, may hanggang ano, isang ektarya pa ito guys. So yan, ito tinaniman na namin yan ng kamote. Yan, tinaniman namin yung kamote. Yan, tinaniman namin yung kamote. Ayan, marami yan sila. Ayan, marami yan sila. Tinaniman namin ng kamote. Put- sweet potato. Uh, ano, yan. Yan, tinaniman namin yan. So, yan dyan. <laughs> Meron tayong subscriber doon. <laughs> Ayan, ang aming sili. Ah, growing well lang. Ito, may sibuyas akong siningit lang dyan. Tapos yan, sibuyas din yan. Isang ating sitaw. String beans. Ang ganda ng tubo nila guys, oh. Yan. Ha? Ayan, pati yung ating uh, tawag dyan. Na-distract ako ni kuya. <laughs> Ano yan? Um, tawag dyan, spinach. Alugbati. Ayan, pinaghalo ko lang yung alugbati. Namumunga na sila guys. Ganyan ang kagandahan pag tinanim mo siya ng ano, matanda na. So yan. Tapusin namin yan kasi ito, taniman namin na ng mais. Taniman namin yan ng mais. Update namin kayo hanggang sa pagtatanim namin ng mais at saka sa ilalim ng maisan ay may yun nga, may mga kamote tayo. Yan. Tapos ito guys, sa dulo niyan, meron yan ano, haso, eh, ano to eh. Ah, halos ano to, isang ektarya hanggang doon. Banda. Doon banda sa may tawid ng puno na yan, may mga mais na dyan na nakatanim. So ito naman, uh, ano, taniman din natin to kasi sayang. Hmm. Taniman natin yan ng ano, may sayote na ako dyan. Ayan, may sayote ako dyan. Isa lang yung nabuhay ng say na sayote. Ito. Oh. Yan. So, yan. Yan. So, update na lang namin kayo guys para sa aming mais. Soon!
Yan.